Tara't mag-ramen naman tayo ngayon. Ayan siya. Ang ganda ng ano niya. Ippudo ng Japan. Ayan, itsura niya. Libreng toppings ng ramen nila dito sa Japan. Ayan. Dito pa lang mabubusog ka na eh. Ayan. Gulay siya. Ito naman. Ano siya? Shoga. Ayan. Diba? Ito na yung ramen natin, dumating na. Ayan siya. At hindi ko siya kakainin ng ganyan lang. Ilalagay ko siya dito. Ganyan ang ginagawa ko. Lalagyan niya raw ng ano, ng garlic. Ayan, lalagay ko siya dito. O, diba? May toppings na rin ako. Pwede naman yan. <laughs> Diba? Ang sarap.
はい。ください。
Ayan na siya ngayon.
お揃いですね。失礼します。
Ayan na siya ngayon. O, diba? May garlic pa raw. Lalagyan niya pa ng garlic. Diba? Ang daming toppings. Oh, tonkotsu ramen siya. Tingnan natin yung loob. Ayan yung itlog. Ito yung karne. Ilang piraso yung karne? Dalawang pirasong malalaking karne. Tapos ayan yung men niya. Diba? Ang yummy, yummy. Ayan yung niniko, yung garlic na nilagay niya. Ito yung nori. Ayan. Ito yung mga side-side ninyo pa niya. Mga gulay din yun. Masarap din yun. O, tara na, let's eat. Okay. Hindi pa pala natin nalalagyan ng sesame seed. Ayan. <laughs> Lagyan natin. Kasi gusto ko mas malasa. Damihan natin. Ayan siya. Nakikita niyo ba yung sesame seed? Ganyan ako maglagay ng sesame seed sa ramen. Okay. Okay na siya. Saan pa ba ilalagay natin? Ayan na lang muna pansamantala. Okay. Kain na talaga tayo.